Hello, hello mga katumba, no. Ito yung very historical na kalatsutsi tree dito sa bayan ng Cabatuan, mga katumba. Ayan, kung titingnan nyo, the Tree of Bondage, the living testimony to the forced labor imposed upon our forefathers during the early colonial days of 18th century. No? Nung paggawa niya ng simbahan ng Catholic Church, mga katumba, no, mayroong forced labor. Pag hindi ka mag forced labor dito, mga katumba, nakita niya yung kalatsutsi tree, no? Dito ginagapos at nilalatigo ng mga Kastila yung mga ninuno dito ng mga taga-Cabatuan. So ayan, no, buhay na buhay pa yung kalatsutsi, no? At marami na ring mga buhay na nabuwis dito, no? Pag hindi ka gumawa ng ano, ng simbahan, no? Dito ka ano sa kalatsutsi, mga katumba. Itali yung kamay mo diyan at saka paparusahan ka, no? So very historic to, mga katumba, kaya nilagyan nila ng harang, no? So alam ito ng ano, ng mga taga Cabatuan kung ano ang history ng kalatsutsi tree. So ayan, no, yung bulaklak na kalatsutsi. So ayan, mga katumba, no. Itong kalatsutsi tree, very historic ito sa mga taga Cabatuan. So ayan, thank you so much, mga katumba. And don't forget to like and subscribe our channel in YouTube and FB page, no. Bye-bye.